Hello mga beshi, ah, ngayon pupunta tayo sa Simbahang Bato, ang pagbabalik ng Probinsyana.
Kuya, saan po ang simbahang bato? Ah, thank you po. Simbahang Bato! Benilde Resort. Ay, baka resort yan da, yung ano.
Read this mga beshi para sa reference nyo. Sorry. So ito yun. Bahay na bato guys. Simbahang Bato. Latitude, the Bangkoro Church Orange Popular. So may mga naririnig ba kayo mga beshi? Yun yung mga ibon. Nakakatuwa ano? Parang ano siya, close to nature. By the way mga beshi, uh, itong simbahang bato na ito ay isa sa pinakamatandang simbahan na naitatag dito sa Oriental Mindoro, uh, which is uh, yung exact location niya is Barangay Bangkuro, uh, Naujan, Oriental Mindoro. Ginawa ito noong uh, sixteen eighty. So currently, yung year natin ngayon, two thousand twenty-four, so nasa ano na siya, uh, I think three hundred forty-four years. Actually, uh, computed ko talaga yan. <laughs>
Taga dito din po ang ikakasal.
Hmm. Tapos, uh, gawa ito sa apog, uh, mga kahoy, mga bato na galing sa dagat. Kung mapapansin nyo mga beshi, uh, yung simbahan is parang nasa loob ulit ng isa pang simbahan. Nasira kasi yung original na structure nito, yun yung mga bato na nakikita nyo. Meron din, ayan, meron din mga kandila para sa, ano, may mga kulay, tapos yung mga kulay may mga uh, meaning din. So kung gusto nyo magtirik, at nga pala guys, naubos ang kulay na para sa peace. So ibig sabihin, marami ang kailangan ng peace of mind.
Ha?
Pag kukuha ka dyan, wala siyang bayad, pero may uh, donation lang kung magkano lang yung kaya ng, kaya ng ibigay ng iyong puso. May mga grotto siya, ayan, na nasa pader.
Sa?
Yan yung original na structure ng simbahan na nasira. So, hindi ko na masyadong uh, sinearch kung bakit nasira. Actually, nabasa ko siya kaya hindi ko masyadong ma, ano, maintindihan. <laughs> Yun, ayan na nakikita nyo. Yan yung original na structure.
Tapos ma-share ko lang din, mga beshi, ah, may nakausap kasi ako na parang ano, ah, nag-maintain siya dyan na merong tale tungkol dyan sa simbahan na yung mga kwento-kwento na yan daw ay, ah, nung una, meron daw kasi yung mga nakatira dyan, malapit dyan. Tuwing madaling araw, naririnig daw nila na parang merong, ah, na gumagawa, mga nagpupukpok, ganito, ganyan. Tapos nung umaga, isang umaga nagising na lang sila na nakatayo na daw yung simbahan na yan. Yun. So, shinare ko lang sa inyo yung, ah, kinuwento sa amin. And maidagdag ko na rin, ang sabi din ni Kuya na nakausap namin dyan, ang napaka-miraculous din daw ng church na yan. Isa siya sa mga magpapatunay. And magdadagdag na din ako doon sa mga magpapatunay kasi, ah, may nag-pray kasi ako dyan and then, ah, siguro, ah, a day after nun, ah, yun, nag-okay na yung prayer ko. Kumbaga, ginrant siya. Kaya isa din ako sa magpapatunay. At uh, for your information din mga beshi, ah, ano din, ah, ang talagang gumawa nito, yung original ha, ang gumawa nito ay yung mga unang mangyan sa ano sa Mindoro. Actually, ang mangyan ay yun yung tawag sa tribo ng or native ng Mindoro, Mangyan. So sila ang gumawa daw niyan, tsaka yung mga Kastila na ah, missiona-, missionary, missionary yung mga Kastila.
Kinakalampag pa ba yan?
O baka mamaya akala na may misa ha, makalampag mo yan.
Ay, hinahampas yata yan.
Ay, nahampas pa siya.
Ha?
Hinahampas pa siya. Tibay. Ilang taon na kaya yan? So mga beshi, ayan. Ayan yung labas ng simbahan. Tapos may grotto. Pauwi na din kami. Yan ang kanyang, so nature ano siya talaga. And then may mga, ayan, mga souvenirs. Bumili naman kami. Ah, ito yung nabili ko, fifty pesos.